Sa ibang balita, isinusulong ngayon ni Senator Raffy Tulfo na higpitan lalo ang pagkuha ng lisensya ng baril kasunod ng nangyaring pamamaril sa isang motorista sa Makati. Ang pamilya ng kanyang biktima, desididong ituloy ang kaso laban sa sospek. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Kung akong tatanungin, I would prefer na
Gustong mas pahigpitan ni Senator Raffy Tulfo ang pagkuha ng lisensya ng baril sa bansa matapos ang walang habas na pamamaril sa isang driver sa EDSA Tunnel sa Makati noong Martes. Sa ngayon, marami nang hinihinging requirements ang PNP bago makakuha ng License to Own and Possess Firearms o LTOPF. Required din sumailalim ang mga aplikante sa drug test at neuropsychiatric exam. Pero tingin ni Senator Tulfo, hindi pa rin ito sapat. Plano niya maghain ng resolusyon sa Senado para rito. Kahapon naman, hindi natuloy ang inquest proceeding sa namaril na suspect. Hindi pa raw kasi kompleto ng Makati Police ang mga dokumento at ebidensya gaya ng affidavit ng complaint, mga kuha sa CCTV at ang resulta ng paraffin at ballistic tests. Hindi rin pinirmahan ng suspect ang salaysay na binigay sa kanya matapos siyang kausapin ng kanyang abogado. Pero sinuspende na ng Land Transportation Office o LTO ang kanyang lisensya.
Anong masasabi mo sa nangyari sa'yo ngayon?
Ayon sa NCRPO, itinatanggi ng suspect ang krimen. Pero para sa PNP, case solved na ang pamamaril sa Ayala Tunnel dahil matibay ang ebidensya laban sa suspect. Positibo rin siyang kinilala ng kasambahay na kasama ng biktimang si Aniceto Mateo Jr. nang mangyari ang pamamaril.
Clearly po ay na-establish po na yung barel na nakuha po sa kanya ay nagmatch po doon sa empty shell na na-recover po doon sa crime scene. Positive din po siya sa paraffin test ng gunpowder nitrate.
Sa ngayon, nakaburol na sa bahay nila sa Santa Ignacia sa Tarlac si Aniceto. Hindi man natupad ang pangako ni Aniceto sa mga apo na pumunta sa kanilang recognition day, inialay pa rin ng mga bata ang mga nakuhang medalya sa kanilang Lolo Popong.
Original niyang plano na uuwi na kasi yan siya dapat. Ano, doon sa nag, ano sa apo niya na uuwi na daw siya itong June. Kaso hindi naman ata. Hindi naman natuloy.
5 buwan pa lang nagtatrabaho bilang family driver sa Maynila si Mang Aniceto. Ayon sa kapatid ng kanyang amo, mabait at maayos siyang magmaneho.
Maingat, sobrang ingat po talaga niya mag-drive. Tsaka si tatay, hindi yan yung ano, yung nag-o-overtake, hindi. Hindi si tatay ganun. Kasi nga po, sa tagal nang nagda-drive, alam niya na yung ano, kung ano ang anuhan sa biyahe-biyahe, ganyan po sa pagdadrive.
Ligtas man ang 7 taong gulang na bata at yaya na sakay ni Mang Aniceto, matinding trauma rin daw ang idinulot sa kanila ng nangyaring pamamaril.
Super po. Yan. Ang ate ko nga po, todo alalay kasi nga po, Hindi lumalabas ng kwarto po eh. Doon lang po sa mami niya eh.
Wala pa namang eksaktong petsa kung kailan ang libing. Hihintayin pa raw kasi ng pamilya Mateo ang pag-uwi ng dalawang anak na OFW ni Mang Aniceto. Desidido rin daw silang ituloy ang kaso laban sa suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.